Bakit maganda gamitin ang Microsoft Edge kapag katulad sa akin na gusto kong may ginagawa ako while nagbabasa ng news or article? Kasi pag Edge ang gamit mo, Microsoft Edge na browser, mayroon siyang feature na read aloud na wala doon sa Chrome. So ito ay importante at magandang feature para sa akin kasi i-click ko lang ito at kusa nang magbabasa yung AI voice para sa akin. So,
Scientists worried over Kessler syndrome that could leave Earth without internet, TV, and working phones.
diba?
First proposed back in 1978, it's a terrifying concept for
So, pwede ko nang gawin dito sa kabilang tab kung meron akong gagawin. So, napaka-convenient siya na gamitin. So, try nyo lang i-explore din itong Microsoft Edge kung meron kayong Windows na operating system sa inyong computer. At isang magandang feature pa nito is mayroon ditong AI na free. So, katapat ito ng ChatGPT. Pwede mong itanong dito kung anong gusto mo. So, napaka-convenient siyang gamitin. So, kailangan mo lang mag-login ng or magkaroon ng Microsoft na account at mag-login ka para magamit mo itong feature na Copilot dito sa Microsoft Edge na browser. So, try nyo i-explore din ito para magamit nyo rin itong na feature which is very crucial lalo na sa mga taong nagmo-multitasking. Yun lang. Thank you sa panonood ng video na ito.